Alright mga kamaster, magandang magandang hapon po mga kamaster. Asa na naman panibagong vlog natin mga kamaster sa araw nito. Araw ngayon ng Huwebes. Happy holiday po sa lahat. Ah, dito tayo ngayon sa ano, ah, trabaho, ating trabaho mga kamaster. Ah, ngayon, ang gagawin natin habang holiday ngayon, maglinis tayo ng blast. Ayun oh. Oh, medyo makapal na oh. Okay pa naman, kaso lang kailangan malinisan na to kasi ay, i-defrost ko nga pala to para hindi gaano malamig. Tapos itong isa mga kamaster, ayun oh. Ayun oh. Alright, alright. Kailangan malinisan to. Kasi kung hindi mo linisan yan, kakapal ng kakapal, mahirapan na naman tayo dyan. Ayan. Ito, naka-defrost na to. Oh. Daming dumi oh. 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 Ayan. Unti-unti na siyang nalusaw ang ano, pero dito. Oh, kapal oh. Oh. Kailangan malinisan to. Uy. Dami mga ano. Ayun. Saka akyatin natin yan mamaya dyan. Kailangan linisan yan. Ayun, maingay itong pan dito oh. Ayun oh. Ayan, antay mo muna natin, antay muna natin na matapos yung defrost mga kamaster kasi napakalamig pa niyan eh. Negative paano kasi yan? Negative forty. Tapos di ikot tayo dito sa likod. Tanggalin natin itong mga yung kabila, tanggalin din natin ang ano. Yun oh. Kailangan malinisan yan, dumi oh. Eh, lamig. Ay ko. Ayun. Ito nag ano to? Anong tawag niyan? Ah, nag-cut off yan gawa nung inabot na niya yung ano. Ah, temperature. Tingnan natin kung marumi yung likod. Yun, malinis. Good, good, good. Ay. Alright. Dito, kabila.
Ayun o. Lamig. Labas na tayo mga idol. Labas, labas, labas. Yun. Mamaya, ano na natin. Pagkatapos ng defrost. Yun o. Paano na natin kasi galapin lamig eh. Sheesh. Ah. Lamig. Walang production mamaya. Bukas na naman. Holiday ngayon. Pero ngayon, katitigil lang nila alas dos. Lamig. Alright, alright. Mega mega shout out sa lahat. Maganda magandang uh, hapon po sa atin. Ang oras natin ngayon is three thirty. Mga idol, maaga tayo pumasok gawa nung maglinis nga tayo ng ano, blast. Yun oy. Hey, lamig. Maraming salamat to sa inyo lahat mga kamaster. Hanggang dito na lang ang ating vlog at napakalamig. <laughs> Ay, Lola Albos ako. Maraming salamat. Bye-bye. Alright, good morning mga kamaster. Magandang magandang umaga po. Ayan, bisitahin natin ang ating refrigerated van saka itong mga ano. Yun, oy, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang umaga. Sana naman panibagong vlog mga kamaster. Tiyaga-tiyaga lang. At pagdating ng panahon, makakamit rin natin ang nilaga. <laughs> Ay, nilaga. Ayun o. Alright, alright. Kaya, refrigerated van. Holiday na pala mamaya. Ay, ngayon pala. Ayun o, napakaulap dito. Bago tayo umuwi, ikot muna tayo. Ayun. Good morning, good morning. May dispatch, may dispatch pa rin.
Ayun o. Ikot muna tayo bago tayo mo. Ayun. Ayan na. May tinapay yung singaw. Tingnan natin yung sa likod na ano. Sa likod ng genset. Ayun o. Ikutin muna natin lahat ng area bago tayo umuwi. Ayun. Good evening, good evening po. Ito nilagay natin dito nga fuse dun sa ano, two amperes yan. Para dito. Kaso lang wala pa yung fan dito eh. Sana next week dumating na yung inductor niya. Ayan o.